sa kasi nakakakaba weh! <laughs> yung dalawang naka-block nga to kung anong ina-hatin wala ano kaya kung ganyang reaction ito excuse me eh okay, pwede ka mas turbo? 1 to 10 tagilak niyo tigaw sa nga number 1 to 10? 5 tigaw ummm 7 Mali, sayang may price pa naman <laughs> Number 10 ang correct na number oh, okay. Next time, next time nala Pwede kami upload? Okay. <laughs> Thank you <laughs> Thank you, <laughs> Thank you. Ayun, hindi ano? Ang ganda ng smile Ang smile palang parang...